Ayan, isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat mga idol. At eto, nandito kami ngayon sa gilid ng dagat at muli naming sinubukan na mangisda. Ayan, ang main goal natin ay humuli ng bangus. So malalaman natin kung may bangus pa rin. Ay, si Ocyenoh nandun na sa lambat natin at kasalukuyan niyang pinapandaw yung lambat. Ayan siya yung may flashlight na yan. Ayan. So hindi muna ako sumama lumusong kasi malaki pa yung tubig. Ayan, bali, pamamaya na tayo lulusong doon sa lambat. Tingnan natin pagdating niya dito kung may nakuha na siya. So time check, it's now 5:26 in the morning. At yan, kasalukuyan na nagliliwanag yung ating kapaligiran. Pero sa gawing likuran ko na to, ayan, madilim pa. Ayan, nakabukas pa yung mga ilaw dyan sa aming baraan. Nandito tayo ngayon sa ibabaw ng breakwater. So ayan si Ocyenoh. Malapit na siya dito. Ayan na siya. So dito sa pwesto ko na to, makikita natin kung may huli na dahil pumapasag sila. Pag may pumasag dyan sa lambat natin, sigurado huli na yon. Ano yung may huli na, Han?
Sa piraso liit.
Ayun. <laughs> Ano siya?
Bangus.
Ay, bangus.
Isang piraso maliit.
So, isang pirasong bangus na maliit.
Yeah.
Ayan, ang cute niya.
So, bale, nandito tayo sa gilid ng dagat. So, ayan. Paliwanag na. Bale, nandito tayo sa ibabaw ng breakwater. So, ayan yung ating paligid.
Baka sakali tayo na baka may bangos. Kaya lang eh hanggang sa ngayon ay wala pa. Bali nandyan yung lambat natin. Wala pang pumapasag. Sana bigyan tayo kahit na isang piraso man lang. Ganda ng spot, kalmadang kalmada yung dagat. Kaya lang wala pang laman yung ating lambat.
Alright, finally mga idol. Heto, pupuntahan natin. Meron na kami natanaw na pumapasag. Ayan o. Ayan o. Against the light tayo na. Kikita nyo ba? Ayan na.
Mapasag.
<laughs> Hihi! Ay! Sarap!
Oh, nakawala na. Laki. Uy, laki.
Hihi! Ang laki!
Sulit sa piraso.
Yehey! Sulit! Wow! Wish granted! Makakapag... Ay, huwag mabutihan.
Mapasag.
Baka mawala. Ang lakas eh, ang lakas! Huwag mo nang pakawala yan. <laughs> Ayo!
Galing, hindi ko pa nga galing yan eh.
Ibay mo yung pabahay.
Hindi, ano, ibang ano.
Baka makawala mga idol. Si-safe na natin. <laughs>
Ano ah. Sinigurado na natin para dahil sarap tong ano, ihaw.
Ang dami kong tao. <laughs> Ay, makakapag-iyaw tayo yung lalagyan ng palaman, ha?
Sarap po.
<laughs> Sulit.
Kala namin mabubukya na eh.
Ayan, oh. Angat mo, Han.
Kaso,
Hihi.
laki.
Ayan mga idol, nililikaw na ni Ocyenoh yung lambat natin. So, kailangan nating... Ay, na-shoot yata! So, kailangan nating umahon na kagad dahil marami pa kaming gagawin sa bangka. Magkakarga kami ng tree ball o yung tree fly net namin, yung panghipon na lambat. At yung makina ay ikakabit pa. Kaya madami-daming gagawin ngayong araw na to. Baka kasi mamayang hapon ay makalaot tayo. Bali, tatlong grupo pa rin kami naglalambat dito sa gilid. Maliban pa dun sa mga nangakarya dyan sa bandang laot namin ng mga bangkang disagwan. Ayan, iniwan na nila yung lambat nila dyan. So tayo ay okay na to. Okay na yung binigay sa ating pangulam na yan. Makakapag inihaw na tayo dyan. Papalaman na natin yan ng sibuyas, kamatis, at itlog na pula. Siyempre, merong Eden cheese. Ayan. Solved na. Sulit na yung ibinigay na pangulam sa atin. Mga idol, habang nililikaw ni Ocyenoh yung lambat natin ay bigla <laughs> siyang sumigaw. So meron palang tingang bangus yung hinihila niyang lambat. Ayan, may humabol pa. So pagdating na lang dito ay titingnan natin. Hindi na niya tinanggal, diniretso likaw na niya. Ayan, against the light tayo. Mataas na si Haring Araw at medyo masakit na sa balat yung kanyang sikat. Pero maaga pa lang po. Bale, 7:12 pa lang ng umaga pero masakit na sa balat yung sikat ni Haring Araw. Ayan, hindi ko mapakita masyado sa inyo dahil against the light na si Ocyenoh dun sa spot niya. Ayan, kasalukuyan na rin nagdadatingan yung mga bangkang nagsilaot. So yung mga kasama natin dito, eto pa rin. Baka babaguhin nila yung area nila. Dahil sila walang nakukuha eh. Bale, hindi dumaiti sa gilid namin yung bangus ngayong taon na to. Sa laot sila dumaan dahil yung mga nagsipag-aryaan sa laot sa amin ay marami silang mga nahuli. Kami mga nanga sa gilid ay pira-piraso lang yung nakuha namin dito. Unlike ng mga nakaraang taon ay talagang sa gilid ay maganda yung hulihan. Pero this year ay madalang. Ayan siya, malapit na siyang matapos. Ah, saan, Han? Dinig na dinig ko yung sigaw mo. <laughs>
Nakakuha pa isang piraso. Pahabol.
Nakakuha pa ng isang piraso. Asaan na?
Diyan eh.
Ba, madami pa rin palang tinga eh. Nasaan? Ayun.
Ako ba ilagay dito? Ako ba?
Oo, nakuha na. Ayan oh, mga idol oh. Umabol pa. So, small, medium, large yung huli natin. <laughs> Bangos. Ayan, ito yung pinakamalaki. Tapos ito yung small natin. Yung kaunahang huli. Ayan. Ang daming basura mga idol. Ito yung sinasabi ko sa inyo, yung mga halaman dagat na kulay brown. Ayan oh, dami. So tatanggalan na ni Ocyenoh para malinis na rito yung lambat. Kasi dire-diretso na naman yung gagawin natin ito.
Mabi.
Galing.
Ito ko na pumasag kanina yun eh. Kaya lang hindi na nagtuloy.
Ah, anong kausap natin?
Saan? Kaya hindi na nagtuloy.
Hindi ng basura. Bagay, papagpag lang naman eh, no? Ah, pagpag lang, tanggal na siya.
Sa Dede, dito rin maka.
Ayan po, oh.
Panak.
Kawan ng banak. So, hindi talaga nawawala <laughs> yung banak. Kaya kung walang bangos, ito naman talaga yung ating hinuhuli. Ayan talaga yung ano ng lambat natin eh. Diyan talaga nakadesign yung lambat natin. Lambat na pambanak. Pero tingnan nyo mga idol, pati yung malalaking isda ay huli dyan. Tulad nga nitong ating mga bangos na yan.
Palumbo na.
<laughs> Ayan, wala talaga siyang kawala. Balumbon. Ayan, pag ganyan naman na nakabalumbon, titingnan lang natin dyan kung saan siya dumaan. So, mahirap lang siyang tingnan, pero
Nasa tubig.
pagka napalusot mo na yan ay madali na lang siyang kuhanin. O, diba?
Hindi malumbalumbo na nga.
<laughs> Ayan, napalusot na, oh.
Ah, sulit na. Ah, sulit na yung ating...
Sulit yung pagising ng madaling araw. Ayan. May pang-stock pa tayo.
Ayan, meron pang nahuling kitang. So, iba-ibang klaseng isda po yung nahuli natin. Kitang ang tawag namin sa isda na yan dito.
Sa'yo tumingin nakita ko kanina eh. Bilis ano?
Bilis eh, umakyat punta agad doon.
Kita ko yun eh, gumaganon.
Oo.
Ano ko sa ano, tignan mo sa magbango. Namimili ng lambat, ayaw ng pangit. Ay.
<laughs>
Ayan. Oh. Di ba masakit di makatinik to?
Oo.
Kumuha na lang chinilas niya kay pinupulikat na niya lagi.
Ayan. Sa inyo po ba mga idol, anong tawag niyo dyan sa
Di na.
Sabi ko, ang dami arte nito.
isda na yan?
Kahapon masungit yun eh, kahapon. Mga paniguro ah.
<laughs>
Mga bigat yan ay.
Mamaya pa yan pag low tide.
A few moments later.
Ayan, nandito na po tayo sa bahay. At natapos na nating ikarga yung ating 3 plies. At ito lahat yung ating huli. So ito na mga idol yung mga nahuli natin ngayong paglalambat natin ng madaling araw. Ayan, sulit pa rin yung ginawa nating pangingisda at mamaya namang hapon, ang pag-uwi namin yun ay gabi na ay susubok kaming lumaot ng 3 ply o yung aming lambat panghipon. So yung naging main goal natin sa ating pangingisda ay nangyari naman. Yun nga lang ay piraso lang. So small, <laughs> medium, large yung huli nating bangos at syempre yung ating inuhuling mga aligasin. Ayan, pulang mata. At itong kitang. Alright mga idol, ayan. Natapos na naman yung ating pangisda sa gilid at binigyan tayo ng magandang blessings. Bagamat mahina yung pahuli dito sa lugar namin, ay thankful pa rin dahil kahit paano ay nakatikim tayo ng pahuli ng bangos. Ayan, lalaot na ulit tayo. Simula na naman ng ating pakikipagsapalaran sa laot o yung ating paghahanap buhay na ginagawa.
Ayan, kung bago ka po sa aming munting channel at gusto mo mga fishing content na aming ina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong aming video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload.
So that's all for today's video. I hope you enjoyed watching. God bless and stay safe to all, and see you to our next video. Thank you. Bye-bye.